Hello, mga kamigo. Yung nag-viral na Kikay na yon, Kikay ba yon?
Oo.
Ayaw niya yung construction worker. Ngayon, pag kami mag-asawa, mga kamigo, ayaw namin yung teacher,
Doktor,
doktor, nurse, Abogada, o ano pa man na mga profesional na mga babae, ayaw namin yon.
nurse, abogado. Oo.
Gusto namin yung tambay na babae, asawahin namin.
Oo, tambay.
Oo, tambay, mga kaamigo.
Walang gagawin, bahay lang.
<laughs> Bahay lang, tambay. Kasi <laughs> jeepney driver kami. <laughs> PUJ driver. Kaya ayaw namin yung mga profesional, mga nagtatrabaho sa bangko, nagtatrabaho sa gobyerno. Ayaw namin yon.
Oo.
Gusto namin yung babae, tambay.
Tambay lang.
Oo, tambay, walang trabaho, mga kaamigo. Yun si Kikay na yun, maarte yun.
Sayang ang kita.
Oo, si Kikay. Ayaw niya yung construction worker. Ay hindi, sa amin ayaw namin yung may trabaho. Gusto namin yung babae, tambay.
Oo.
Aasawahin namin.
Oo, tama yun.
Oo. Ikaw ba, eh, amigo?
Oo.
Ano ang asawahin mo? Tambay.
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 Tambay na lasinggera.
Oo, yun ang asawahin namin. Kaya mga kamigo, kaya ikaw, Kikay, kung gusto mo mag-asawa ng lalaki, gusto, yung tambay.
Oo. Oo, tambay.
Pasok mo sa utak mo yan, Kikay.
Oo, opo.
Kikay ba? Kiray.
Basta yun na yun.
Oo. Pasok mo sa utak mo, asawahin mo yung tambay. Oo, lasinggero.
Oo, lasinggera.
Pero kami, babaeng tambay hanap namin. Walang trabaho.
Opo.
<laughs> Okay. Yan lang po, mga kaamigo. Yan lang po.
Yung ina mo, parang gago. Tawagan mo nga si Spencer.